Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakarating na sa Uganda ang national costume ni Herlene Budol. Ayon sa napakabait na manager niyang si Wilbert Tolentino. Nakarating na ang Plan B ng national costume na susuotin ng kanyang alaga para sa pagsalang niya sa pageant na Miss Planet International na gaganapin sa Uganda, Africa. Matatanda ang nauna nang nagkaaberya sa pagdala sa national costume ni Herlene kaya kinailangan nilang magkaroon ng panibagong Plan B. Masayang ibinalita ng super supportive na manager na si Ka-Freshness Wilbert Tolentino na tuloy na tuloy ang laban ni Herlene, matapos ngang nakarating na sa Uganda ang susuotin niyang damit. Samantala, buhos pa rin ang suportang natatanggap ni Herlene sa kanyang first international pageant. Tanong ng netizens, magawa pa raw kaya ni Herlene ang tibay ng loob na ginawa niya sa nakaraang Binibining Pilipinas twenty twenty-two? Knowing Herlene na isang squammy, kaya niya ang iniatang ng Pilipinas na siya ang pinadala sa Uganda para maging representative sa nasabing pageant. Malaki ang tiwala ng mga nasa likod ng patimpalak kay Herlene. Anong masasabi mo sa balitang ito?